Mo kung ano yung pinakamasakit kapag nagmamahal ang isang tao. Yung tipo na sobrang mahal na mahal mo siya. Pero siya, alam mo yung parang tinutulak ka papalayo. Yung binibigay ka na lang. Yung parang feeling mo, kahit deserve mo na mahalin ka pero hindi niya kayang gawin yun sa'yo. Yung tipo na lahat ginawa mo na para sa kanya. Yung tipo na lahat halos wala ka nang matira para sa sarili mo. Para maramdaman niya na sobrang mahal na mahal mo siya. Pero ang isang tao kapag ka napipilit or napipilitan na lang sila na nag stay sa'yo, alam mo ba kahit paanong gawin mo sa kanya, hinding-hindi ito magbabago ang paningin sa'yo. Gagawin niya yung mga bagay na makapagpanakit sa'yo, yung nagbibigay sa'yo ng sama ng loob, na kung dati na sobrang mahal ka niya, hindi niya to kayang gawin, hindi ka niya kayang saktan, hindi niya gagawin yung mga bagay na pinagbabawal niya sa'yo. Pero kapag once na hindi ka na niya mahal, ipaparamdam niya sa'yo. Hindi niya lang masabi sa'yo na ayaw na niya, na gusto ka na niyang iwan. Andun lang yun na para i-stay lang siya sa'yo dahil merong kunting awa. Pero pinaparamdam niya sa'yo na sana bumitaw ka na. Ikaw na yung mang-iwan sa kanya para wala siyang dapat sisihin para sa sarili niya dahil ikaw na mismo ang bumitaw sa inyong relasyon. Ang pinakamasakit minsan sa buhay ng pag nagmamahal ang isang tao, kapag kayong sinusurvive mo pa yung relasyon ninyo. Yung lahat ginagawa mo para mapaayos pa yung relasyon ninyo. Na feeling mo meron pang second chance, na feeling mo magiging maayos pa yung pagsasama nyo. Yung feeling mo na parang kumakapit pa siya sa relasyon nyo. Tapos yung ending naman pala, ikaw na lang yung kumakapit. Siya na lang ay hinahayaan ka na lang na talagang ikaw na lang yung bumitaw sa inyong relasyon. Kasi ganun yung isang tao kapag ka hindi ka na mahal. Lahat gagawin nila kung ano yung makapagpapanakit sa'yo. Gagawin nila lahat para maramdaman mo na hindi ka na niya mahal. Yung pinakamasakit pa nito, yung bang lahat gagawin mo para sa kanya tapos siya wala naman siyang magagawa para sa'yo. 'Diba? Yun sa parte ng buhay natin minsan na kailangan nating bumitaw. Kahit na ito yung pinakamasakit at ikakasabog ng puso natin, na kahit ito yung paraan na alam natin na magpapagaan sa loob natin, mahirap na parte ng buhay natin yung mawala yung taong mahal natin. Kasi ito sa mga nagpapabigat sa nararamdaman natin. 'Di ba kung mapapansin mo, yung mga tao na gusto ka nang bitawan, hindi na sila nag-e-effort. Hindi na sila gumagawa ng paraan para maging masaya ka.
Kapag tinatanong mo siya, kung ano yung tinanong mo, yun lang yung sasagutin niya sa'yo. Wala na kayong mahabang conversation. Wala na rin siyang sasabihin pa sa'yo. Ni kamustahin ka nga maghapon, hindi niya magawa kasi ayaw niya na magkaroon pa kayo ng conversation dalawa dahil wala na talaga siyang nararamdaman pa sa'yo. Para lang masabi niya na ikaw na lang talaga yung kumakapit sa relasyon ninyo. Kapag ka napi-feel mo sa partner mo na ganito yung magiging sitwasyon ninyo, yung nagiging sitwasyon ninyo, mas maganda na kailangan nating bumitaw. Kasi kapag ka once na hindi tayo bumibitaw sa isang relasyon, napakasakit nito, mga kasawi, kasi tayo lang yung masasaktan ng paulit-ulit, lalo kapag ka gumagawa tayo ng bagay na ikakasaya nila. Tapos sila, hindi nila na-appreciate yung effort na ginagawa mo. Hindi nila nakikita yung mga bagay na andyan ka para sa kanya. Hindi nila napapansin ito, bagkus minsan nagagalit pa sila sa'yo, bakit mo ito ginawa para sa kanya, bakit mo ginawa to para maging masaya siya, pero hindi naman talaga siya nagiging masaya na. Dahil iba na yung nararamdaman niya, iba na yung laman ng puso niya, hindi na ikaw at hindi ka na rin ang nagpapasaya sa buhay niya, mga kasawi. Kaya minsan kahit mahal natin yung isang tao, kailangan natin bumitaw. Ito na yung pagkakataon na talagang kailangan natin sabihin sa sarili natin na suko na tayo sa labang ito. Huwag tayong magpakamartir natin sa sarili natin na hindi na natin ma-feel na mahal pa nila tayo. Pero pinipilit mong i-blame sa sarili mo na kaya pa, makakasurvive pa, magiging maayos pa ang relasyon. Pero ang totoo talaga, hindi na talaga, mga kasawi, kasi ikaw na lang talaga yung lumalaban sa inyong relasyon. Yun ang pinakamasakit na parte ng buhay natin, mga kasawi.